Ito yung kinakain nila sa probinsya guys, ganito. Ganito siyang itsura niya. Ang tawag po sa amin ito is kamansi. Sa inyo po, ano pong tawag sa inyo nito? So yung ginagawa namin nito guys, ganito, yung ginawa namin yung mga buto niya, tapos ilalaga namin later. Tapos ayun. Hanggang sa matapos po, ganito yung ginagawa namin. Nagbabalat kami ng mga ganito, buto-buto. Ganyan po yung mga style. Sabi daw nila guys, sa Manila daw ito daw ay lason. Sa ano, sa probinsya, prutas daw ito guys. Pero sa Manila sabi nila lason daw. Ganito siya guys pag binabaltan. Ang tawag daw nila guys sa ano, sa Manila nito, lason daw. Ayan. Ganito yung itsura niya. Ang dumi ng kamay ko. Ganito po yung itsura niya. Ang tawag po sa amin nito is kamansi. Tapos kinukuha po namin yung mga ano niya, yung mga buto. Ginagawa po siya namin yung ano, merienda. Pero sabi ng iba guys, ano daw, sa Manila, ilason daw ito. Hindi nila alam to sa Manila. Kahit yung ano, yung bunga ng malunggay, sabi daw nila lason daw yun sa Manila. Pero marami din naman kumakain na taga Manila yung ganun. Sa mga Bisaya lang yung mga nakakaalam. Siyempre, sa probinsya, marami talagang alam na ano, makakain. Maraming pwedeng gawin sa ulam na kung ano meron. Ganun. Kaya kinukuha namin to guys kasi masarap to pag nilaga. Sa inyo guys, anong tawag nito sa inyo? Ayan siya, o, prutas. Diba? Sa amin is kamansi. Tapos yung buto nito, kinukuha namin. Then nilalaga namin siya. Yan yung itsura niya. Minsan, sinasabayan namin sa ano, sa kape. Sinasabayan namin sa kape kasi masarap talaga siya. Kung sa Maynila, eh, ano, tinatawag nila lason, dito naman sa probinsya, napakasarap talaga. Promise. Ayan siya. Dito kami ngayon guys sa ano, sa probinsya. Sa Sablayan Occidental, Mindoro. Masarap talaga to guys. Madali lang naman siya baltan.
Yan. Tapos natanggal siya ng ganun. Napakadumi ng kamay ko. So, ayun guys. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung prutas na na mayaman sa protina dito sa ano probinsya. Ganito siya. Pag hinog, ganyan yung itsura niya. Ganyan. Pag hilaw naman siya, ganito. Matigas pa. So, ayun guys. Yun. Share ko lang sa inyo yung ano, kinakain dito sa probinsya, yung masarap na pagkain. Na sabi nila sa Manila daw, lason. Pero pagdating sa probinsya, ayun, sarap talaga. Sige guys, ito lang. Bye-bye. Thank you for watching.